Okay guys, maghahunting muna ako. Ngayon. Linaw ang tubig oh. Ayan, malalim. Doon, mas malalim doon. Pero dito, pwede yung mga bata rito. Yan. Yan. Pero maganda yung liguan yan. Yan, dito ulit kami. Sa ano? Sa Garay. Okay. Baka sakaling makakuha tayo ng kidlat. Pero yung kinuha namin, mga kahoy, hindi ko na binidyo. Pero pag uwi na lang, ano, yung tinamaan ng ano, ng kidlat, yung kahoy. Bali yung kahoy ang kinuha namin. Yung pinagtamaan. Ngayon, hindi ko alam kung ano makukuha namin ngayon dito sa paghahunting namin to. Ay, lamig ng tubig. Yeah. Okay. Hindi masyadong kitado kasi malumot na siya. Ang kidlat kasi ay tunaw na lusaw na kulay itim. Parang ganito. Parang uling. Hugasan natin.
Ay, nalagas. Oh, parang uling. Pero bato po siya, guys. Ano, lagas. Oh. Nalagas na ng nalagas. Sayang, oh. Nalagas. Pero ang galing ng batong ito, oh. Parang bungo. Parang bungo, oh. Butas. Lampasan. Tagos. Wait. Oh, batong lampasan, oh. Ang laki. Eh, butas. Para siyang bungo. Ay, ang galing. Ano kaya ito? Kukulay green. Oh, lumot lang. Kukulay green eh. O, dyan Ray, oh, butas oh. Parang bungo. Oh, may butas eh. Akala ko nga bungo eh. Ano yung puti?
<laughs> Bigay mo kay Ronnie. Kwintasin niya.
Wala, lumot lang. Sayang. Malakas. Ayan. Ayos yan.
Mga ganitong bato malakas magpula, oh.
Oo. Yan, nasa likod mo, malakas yan. Ayan o, yung puti.
Ano maganda letra?
Okay guys, ito ako ngayon sa ano, may nakita akong lampasan tawag dito rin, ano, tagusan. Ibig sabihin, ito yung ugat, no? Tumagos siya rito. <clears throat> Ngayon, tumagos siya rito. Lumusot siya rito. Ayan, lusot siya rito, lusot. Ayan, lusot siya rito. Lumusot ulit sa bato. Tumagos dito. Ayan guys. Yan, lampasan po yan. Pwedeng kuhanin to. Kahit mga hanggang dito.
Ay,
Ang tawag dyan, lampasan, ano? Magagamit natin yan. Ayun, yun, ito. Pwede. Yung isa.
isa dito.
Oh, yan. Basta lumusot. Nasaan yung lusot?
Ito, ayan. Ito po.
Ayan. Doon lumusot. Ayun, pwede yun, no? Maganda yan, maganda yan. Wala lang kami dalang itak, pero
Ito,
pwede. Kunin mo yung ano. Hindi natin alam kung nasaan ang dulo. Yan ang dulo na. Yan na yung dulo.
ito yung puno. Hindi ko alam eh.
Hindi, kung yan ang puno, eh, dito pa rin sila, oh. Tagos-tagos yan, oh.
Tagos-tagos nga po.
Ayun, tapos tumagos ulit siya doon. Ngayon, ito, mas mahaba ang tagos niyan. Hindi natin alam kung nasaan ang dulo. Kasi ang mas maganda yung dulo.
Ay, guys, sa akin tagusan din eh.
Oh, kalimitan kasi makukuha natin sa balik, eh. Dito sa mga ugat na yan. <coughs> Paano? Wala tayong dala ito.
Yan ang <laughs> problema.
Yan, tumagos yan. Ito rin natatagos, eh.
Ano pa? Ah, ito.
Eh, hindi ito, yan, oh.
Ito.
Yan, tingnan mo yung dulo. Baka pwedeng putulin na yan dyan. Kung pa ba ito, pwede na rin yan.
Ay, kaya to. Hilahin.
Oo. Yan, pwede na yan. Yan, putulin mo lang yan. Pukpukin mo na lang. Yan, pwede na yan. Sige, makukuha rin yan. Lampasan tawag dyan. Makakalampas tayo dyan. Okay, pwede na yan. Okay. Galing doon ng bato na yan, no? Parang coral. Pero, sige. Purong itim.
Linaw ng tubig. Kala mo mababaw na pero malalim-lalim na rin yan. Ah, may isda. Okay guys. Ayan, dito tayo. Mamaya uli. Okay guys, nakakapagod. Saka ano namin na. Ay. Mga ilan din, ilang piraso. Ilang piraso mga mutya, kidlat. Tsaka yung kahoy na naging bato. Okay, ang ganda ng kahoy na naging bato. Talagang kahoy na kahoy. Tapos nakakuha nga kami ng ano, yung lampasan na ugat, no? Okay. Okay. Doon ko na pag yung ano. Okay guys, muli. Hanggang dito na lang muna video ko. At kasi para maipost ko muna itong ibang video sa susunod ulit. At pag ano, ipopost ko sa susunod na video ko yung mga nakuha ko rito, no? Okay, maraming maraming salamat. Huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi po kayo naka-update. Okay po, maraming maraming salamat po. Okay, God bless po sa ating lahat.